Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating noon ang ilang mga tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo, higit na makasalanan ang mga Galileyong ito kaysa ibang mga taga-Galilea dahil sa gayon ang sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 12 namatay nang mabagsakan ng tore ng Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi niyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat." Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tiningnan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na, nakakasikip lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga,
Huwag po muna nating putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Sabado po sa ating lahat. Kung hindi rin kayo magsisisi, mapapahamak din kayong lahat. Isinalaysay ni Jesus ang parabola tungkol sa isang puno ng igos na itinanim sa ubasan. Sa loob ng 3 taon, hinanap ng may-ari ang bunga nito, ngunit wala siyang makita. Kaya't iniutos niyang putulin ito. Ngunit nakiusap ang tagapag-alaga ng ubasan, "Panginoon, hayaang manatili pa ito ng isang taon. Aalagaan ko ito at lalagyan ng pataba. Baka sakaling mamunga sa susunod na taon. Kung hindi, saka ninyo putulin."
Ang mensahe ni Jesus ay malinaw. Binibigyan tayo ng Diyos ng panahon upang magsisi at magbago. Katulad ng puno ng igos, tayo rin ay inaasahan ng Diyos na mamunga ng kabutihan, pag-ibig at pananampalataya. Ngunit madalas, inuubos natin ang mga taon sa pagwawalang bahala, sa kasalanan o sa pagiging malamig sa ating pananampalataya. Gayunman, ipinapakita ng parabola ang awa at pasensya ng Diyos. Siya ay handang maghintay, magpatawad at magbigay muli ng pagkakataon. Ngunit tandaan natin, ang biyaya ng pagkakataon ay hindi walang hanggan. Darating ang araw ng paghatol at inaasahan ng Diyos na ang ating puso ay tunay nang magbabago. Ngayon, tanungin natin ang ating sarili. Ako ba ay namumunga ng kabutihan sa buhay ko? O baka ako'y gaya ng punong walang bunga, buhay ngunit hindi nagbibigay buhay sa iba? Ang panawagan ni Jesus ay malinaw. Magsisi tayo habang may oras pa. Ang bawat araw ay biyaya upang magbalik loob, magmahal at mamuhay ng may layunin ayon sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Amang mapagmahal, salamat po sa iyong walang sawang habag at pasensya sa amin. Marami ng pagkakataong kami nagkulang, ngunit patuloy mong pinalalakas ang aming loob upang magbago. Tulungan mo kaming maging tulad ng punong namumunga ng pag-ibig, kabutihan at pananampalataya. Linisin mo ang aming puso at patubuin ang mabubuting gawa sa aming buhay. Sa tulong ni Kristo na aming tagapagligtas. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.